Hello po guys! Kumusta po? So, for today's video, maliit na puhunan, paano nga ba palaguin ng mabilis? So, ito ibabahagi ko lang yung mga ginagawa ko dito sa aking tindahan para mabilis natin mapalago agad ang ating munting puhunan. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo para malaman nyo kung ano-ano ang mga ginawa kong diskarte. So, ito na nga guys, dumating na nga ang ating mga in-order. So, ganito nga ang ginagawa ko guys, no? So, nag-start ako magtindahan guys, year twenty eighteen. Talagang pag may pangarap ka talaga na gustong abutin, na gustong matupad, talagang magpupursige ka, talagang sipag at tiyaga talaga, talagang <laughs> gagawin mo ang lahat upang mapalago mo lang yung iyong munting puhunan. Kasi siyempre, sariling negosyo mo yan, talagang gagawin mo lahat ng best mo, di ba? So, ito na nga guys, ibabahagi ko lang yung mga ginagawa kong diskarte habang ako'y busy dito sa aking tindahan na nagche-check sa mga bagong dating ng mga stock natin for today. At ito nga guys, ang resibo, dalawang resibo nga kasi nahiwalay yung sito. So, ito nga, siyempre guys, i-check talaga natin lagi kasi iba-iba ang price, minsan may tumaas, no? Kaya ayan, always check talaga tayo para iwas lugi natin. Kailangan kasi guys, lalo na pag maliit lang yung kapital natin, kailangan talaga diskarte ang pairali natin dito, no? Tulad na nga ng ginagawa ko guys para hindi natin magalaw yung benta ng tindahan para mabilis natin mapalago. Kaya ang ginagawa ko nung una, nung dahil nga nag-umpisa lang tayo sa maliit na puhunan, so ang ginawa ko ay hindi ko muna sinahuran yung sarili ko. After a year siguro guys, nung napalago ko na na unti-unti yung aking tindahan, doon ko na nag-uumpisa magsahod sa sarili ko. Kasi alam mo kung bakit guys, kung bakit ko sinasahuran ang sarili ko, para magpupursige <laughs> talaga ako magbenta. Kasi nga guys, may gusto akong bilhin, may gusto akong abutin, may, siyempre may pangarap talaga tayo, no? Kaya kailangan talaga natin magsipag, magdoble sipag. Kaya yun talagang puyatan ang ginawa natin dati, 'di ba? So ito na nga, dahil nga, dahil sa tuloy-tuloy yun guys, talagang siyempre pag may tindahan tayo, talagang wala tayong day off, tuloy-tuloy yung mga ginagawa natin. Umaga ang gising natin, gabi na natutulog, talagang late na ang tulog natin, ganun talaga, no? Kasi nga gusto natin ito, gusto natin na mapalago kagad yung ating munting puhunan. Basta ang ginawa ko lang guys ay yung benta ng tindahan, talagang mahigpit din kasi ako pagdating sa benta ng aking tindahan. Hindi ako Yung tipong hindi ako basta-basta kumukuha, gumagawa talaga ako ng paraan ng ibang ekstrang pagkakitaan, no? Kaya nga ang ginawa ko, sinasahuran ko yung sarili ko kasi nga may gusto akong bilhin guys. Tulad nga nung pagkalipas siguro ng dalawang taon guys ay nakaipon na rin ako, no? Kaya ayun, ininvest namin. Kaya yan talaga ang gusto ko guys, kasi hindi naman na habang buhay malakas tayo, na habang buhay na alam naman lagi tayong magpapagod, magpupuyat. Siyempre kailangan din natin ng extra income kasi malaking tulong din kung mayroon tayong extra income dito sa ating tindahan kasi para hindi natin magalaw yung benta ng tindahan. Kasi ako kasi guys, pag may gusto akong bilhin, talagang <laughs> naghanap ako ng paraan, ng racket, kasi hindi ako kumukuha ng basta-basta sa aking tindahan. Kahit sabihin natin sarili natin yung tindahan, siyempre wag pa rin natin galawin yung benta upang sa gano'n na dadami yung mga paninda, dahil yung benta sa tindahan ay pambayad din natin sa mga delivery kasi nga gusto natin na malaki ang benta natin. So, ang gawin natin, kumpletuhin din natin yung ating mga paninda. Alamin natin kung ano yung mga hinahanap ng ating mga customer para sigurado talaga na malaki ang benta natin sa araw-araw. So, kung gastusin mo yung benta ng tindahan mo, ano na lang ipapamili mo, diba? So, paano siya lalago? So, ang ginawa ko guys, talagang hindi ko ginagamit yung benta ng tindahan ko. Kumukuha lang ako dyan araw-araw ng aking sahod, ng pambayad sa mga bayarin. Pero unti-unti lang guys, hindi naman ganun kalaki. Araw-araw yun, iniipon ko yun. So, ayun na nga guys, dahil nga nakaipon na tayo after two years siguro yun ang pagtitindahan natin. Dahil nga talagang grabing pagtitipid din, siyempre budget, sobrang budget din kasi ako. Halos hindi na ako maalis kasi <laughs> gastos lang yun. Talagang matipid din ako at masinop guys. Kaya ayun, grabing sakripisyo, kahit may gusto tayong kainin nun ay talagang pinipigilan ko muna ang sarili ko dahil nga gusto ko muna na may mabili tayo, no? Para, ayan, siguro alam na nito ng mga nakasubaybay sa vlog ko na sabi ko na rin to dati sa mga video ko guys, no, na ayun nga, nakapundar tayo ng extra income nga natin dito. So ayun nga guys, naka, dahil nga may nagsangla na tira na bahay sa amin, kaya yun, nabayaran natin dahil yan sa pagsisipag natin mag-ipon, dahil nga sinasahuran ko yung aking sarili upang sa ganun pag may magandang opportunity, so magagrab natin. Tulad nga nung may nagsangla tira at may pumunta dito, so nagagrab natin pag mayroon tayong ipon. Ayun, ang ginawa namin, pinaupahan lang kasi ayoko naman tumira doon kasi nasa looban. Eh, alam naman natin na <laughs> negosyante tayo, gusto natin na mayroon tayong pagkakitaan, no? Yung sariling kita. So, ang ginawa namin ay pinapaupahan. So, ayun, okay naman yun nung una, tuloy-tuloy naman sila magbayad yung nagrerenta. So, ngayon nga, nagkakaproblema dahil yun, di sila nakakabayad. <laughs> Kaya dito talagang may stress ka, no? Kasi nga, yun talaga ang inaasahan mong kita sana na dagdag. Kasi malaking tulong din kasi yun, kasi lalo na ngayon na panay taas na lang yung mga bilihin, talagang piso dos, limang piso na lang ang tinutubo natin dito sa ating tindahan. Talagang ingat na ingat talaga <laughs> tayo sa ating tindahan, sa ating mga benta, no? So, ma- malaking tulong sa atin pag mayroon tayong ekstrang pagkakitaan. Kaya naman, ayun, talagang pinaintindi ko din kasi siyempre walang kamakamag-anak, walang kapakapatid, <laughs> walang kaibigan pagdating sa negosyo kasi ngayon ay pinaghirapan mo. Talagang ang dami mong sinakripisyo para lang maipon yon. Talagang ang dami mong tiniis na gustong kainin, na gustong bilhin. Talagang hindi mo ginawa kasi para lang maipon yung puhunan na yon, yung pera mo kasi nga may gusto kang bilhin, di ba? Kaya yun, kaya kinausap ko yung may-ari doon sa nagsangla sa amin. So, yun nga ang problema, parang na hirap din siya, parang feeling ko matagal niya maibalik yung pera namin. Kaya, ayun, nag-usap-usap na kami guys. Ayun, siguro nagkaintindihan naman kasi siyempre kailangan talaga natin, lalo na ngayon guys, talagang todo trabaho pa rin tayo kasi lalo na ngayon magka-college na yung anak ko. Kaya ayun, todo sipag pa rin, no? Kasi ayan, talagang minsan kasi hindi ko na rin kayang magpuyat, no? At yan nga, na hindi na kaya dahil nga sa tinagal-tagal natin magtindahan, tuloy-tuloy yung mga ginagawa natin, talagang kawawa din naman yung katawan natin. Kaya nga may mga extra income tayo. Hindi lang naman yun extra income ko guys, dahil nga mahilig ako mag-ipon. So mayroon na naman akong extra income dito. Pero siyempre piliin mo talaga yung papautangin mo, tulad nga ng five six guys. So ayun, pili na lang yung pinapautang namin kasi marami tumatakbo, talagang sakit sa ulo, no? Kasi nga tayo, grabing pagtitiis natin, halos di natin galawin yung naipon natin kasi nga gusto natin na ipapautang pa sa tao para lumaki, tapos tatakbuhan lang tayo, hindi tayo babayaran. Talagang masakit yun guys, talagang mai-stress ka. Tayo sobrang tipid natin dito, nagpupuyat tayo, talagang siyempre tayo ang gumagawa lahat, magdi-display, talagang grabing pagod ang tinis natin. Tapos ganun-ganun na lang nila gagawin sa pera natin, talagang masakit. Kaya kung kayo guys, kung mag-isip kayo ng extra income, talagang piliin nyo na lang talaga yung marunong magbayad para hindi kayo <laughs> magsisi sa huli. Talagang masakit isipin yun kasi ikaw nga talagang grabing ang pagtitipid mo, tapos ganun-ganun na lang nila gawin sa pera mo, sa mga pinaghirapan mo, o diba? Talagang masaklap yun guys. Kaya talagang ngayon, talagang ingat na ingat na talaga ako guys. Hindi na ako basta-basta nagpapautang din. Talagang minsan gusto ko na <laughs> itigil din at mag-isip na lang ako ng extra income kasi sakit sa ulo lang din, no? Siyempre gusto natin mayroon tayong ibang pagkakitaan kasi siyempre mayroon din tayong na gustong bilhin pa pang sarili natin. Hindi naman pwede kukuha tayo sa tindahan. Siyempre hindi, di ba? Kaya nga, yan, naghanap tayo ng extra income. Kaya, ayan guys, basta ma- mabilis mo mapalago ang iyong tindahan kung mayroon kang ekstrang pagkakitaan. Basta sipag lang talaga sa pag-iipon dahil hindi naman ganun kadali, no? Talagang taunan kasi hindi naman ganun kadali na kukunin natin bigla sa ating tindahan kasi yung benta ng ating tindahan ay pinamili ulit natin na kung ano yung mga laging hanap ni customer, kung ano yung mga nire-request, siyempre idagdag natin para dadami ang ating mga paninda at lalago. Ganun guys ang aking diskarte, no? So ngayon ay ayan, ang ginagawa ko guys, kung ano yung mga hinanap ni customer ay dinadagdag ko dito sa aking tindahan. Basta ingat lang tayo sa pagpapautang kasi tayo nga halos di tayo kukuha ng mga paninda sa ating tindahan kasi nga may puhunan yan. Kasi yung iba utang na lang ng utang tapos biglang nawala, biglang natanggal sa trabaho. Kaya ayun guys, kaya ngayon talagang mahigpit na ako kasi siyempre alam natin kung paano <laughs> tayo nagpagod, pinagpaguran natin yan. Talagang hindi na nga tayo nagde-day off, tuloy-tuloy nga yung trabaho natin. Buti pa nga yung empleyado may day off, nakakapahinga, nakakapaglaba. E tayo na may tindahan, wala tayong day off, pag walang customer lang, saka lang tayo maglaba. O di ba talagang ang dami mong isasakripisyo pag mayroon kang tindahan. Kung gusto mo, kaagad lumago ang iyong tindahan, eh kung magsara ka, so paano na yan? Di wala kang benta, eh, paano yan? Paano mo mapalago kaagad? Kaya ayan, kailangan talaga ng sipag at tiyaga. At syempre guys, kailangan din natin ingatan yung ating sarili, no? Huwag din natin sobrang pagod. Kaya nga ako, maaga na rin ako nagsasara. Hindi ko na rin masyadong pinupuyat yung sarili ko kasi nga kawawa naman. Sa tinagal-tagal nating magtindahan, tuloy-tuloy yun. So, parang naisip ko din, no? Kaya ngayon mahigpit na rin ako, hindi na rin ako nagpapautang kasi yung pera na yon talagang ingat na ingat tayo. Halos ayaw natin bawasan, halos ayaw natin galawin, di ba? Tapos utangin lang, tapos hindi babayaran, o di man lang, may mga tao kasi na walang hiya, no? Mga makapal ang mukha. <laughs> Sabi. Kaya ikaw talaga, madadala ka talaga at kailangan mo talagang gawin yon na protektahan ang tindahan mo, ang sarili mo, kasi nga ang dami mong sinakripisyo dyan, tapos ganun-ganun na lang nila gagawin kasi di naman nila alam ang hirap na pinagdaanan mo para lang mapalago yan, para lang makaipon ka kasi wala naman sila, akala lang nila na nakaupo-upo ka lang dyan, na nagpaka sarap, hindi nila alam kung gaano ang sakripisyo ang tiniis mo. Kaya Yun, ang gawin niyo lang guys, protektahan niyo ang iyong tindahan sa mga taong hindi marunong magbayad. Kaya ako guys, hindi porket na customer ko ay utang lang siya ng utang, mayroon akong limit dito sa aking tindahan kasi nga hindi naman nilang kayang bayaran, puro balance o di ba mairita ka, ikaw nga mismo talagang hindi ka kumukuha diyan tapos gano'n na lang gawin nila. Kaya pag gano'n talaga, talagang maghigpit ka. So ito na nga guys yung aking mga na-order ngayong araw. So ayan, display time naman tayo para mapaubos ulit natin at makapag-order ulit tayo, o diba? <laughs> Dito tayo masaya sa paulit-ulit nating mga ginagawa. Kaya hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat po.